Ayan mga kasagwan, good morning po sa ating lahat. Naglatag pala kami ni Kabulbul ng bubu trap kahapon mga kasagwan, di lang namin nabidyohan. Ayan, bali magpapandaw na po tayo ngayon. Grabe mga kasagwan, may bagyo na naman ngayon. Mukhang dadaan dito sa amin yung bagyong Pepito.
Malakas yun, malakas.
O malakas daw mga kasagwan. Andun si Kuya Toli mga kasagwan, iano niya yung pambot dito sa may mga bakawan, ipapasok. Yung kay Kabulbul mga kasagwan, ipapasok din namin mamaya pagkatapos namin maglatag ng ay magpandaw ng bubu trap. Baka lumakas dito sa lugar namin mga kasagwan. Mabuti lang yung nag-iingat para safety. Yan, sana mga kasagwan, swertein tayo ngayon sa ano, paglatag natin ng bubu trap. Kaulit tayo kahit ilang piraso man lang mga kasagwan. Pasensya na po, ngayon lang ulit kami nakapag-vlog. Nabibisi kami mga kasagwan, naggagawa kami ng ano, bubu trap. Dinadagdagan namin yung bubu trap namin. Kaya ngayon lang kami nakapag-vlog ni Kabulbul. Kaway muna Kabulbul! Yun. Sana mga kasagwan makahuli tayo. Dito natin ipapasok mga kasagwan yung bangka ni Kabulbul mamaya. Alagay natin dito para safety. Wala na kasing uh, malaking alon dito na pumapasok. Yun, nandito na tayo mga kasagwan. Magpapandaw. Sana makahuli tayo para may pangbili ng bigas. May parating na pa naman na bagyo. <laughs> Sana mga kasagwan hindi lumakas dito sa amin. Yan mga kasagwan, nandito na tayo. Ito yung mga lungga na naman mga kasagwan nilatagan namin.
Ang trap natin, oh.
Hibas na.
Na.
Grabe.
Kung mayroon.
Ha?
Kung mayroon, wag tatlong lata.
Meron daw mga kasagwan.
Oh, mayroon, malaki.
Wow! <laughs> Malaki mga kasagwan. Uy, ayun.
Ayan, oh.
Wow!
Laki. <laughs> Ayan yung butas, oh.
<laughs>
Malaki yan na butas.
Malaki yan mga kasagwan. Yun oh.
Huli ka ngayon.
Palaging may pumapasok yan dito mga kasagwan. Ano na yung lata oh?
Huli ka.
Humuyot na yung lata, humuyot. <laughs> Huli ka, balbon.
Oh, laki.
<laughs> Taba.
Ano?
Grabe nis yung mga kasagwan. <laughs> Yun oh.
Taba.
Laka. <laughs> May pa.
Ayos.
Ayos mga kasagwan, tara.
Dali.
Andito pa yung isang latag mga kasagwan. Andyan sa ibabaw lang yan. Butas din yan.
Yan.
Oh.
Sana pumasok mga kasagwan.
Tanggalin natin yung lata, baka kumagat.
Sige, tanggalin mo na. Ah, baka makagat ka. Baka. <laughs> Matapang na alimango. Mataba kasi. Kapag mga matataba mga kasagwan, ganyan sila. Matapang. Ayan na.
Di matahalaw pa.
Oops. <laughs> Yun. Andun yung isa la nalatag mga kasagwan. Malaking butas din yan.
Kung wala ata.
Wala ata ano. Hindi ata pumasok.
Patay.
Naabot ng tubig, boy.
Wala ata. Patay tayo.
Hindi naabot ano.
Walang huli. Malaki pa sana na butas oh.
Laki yan mga kasagwan, no? Bagong bago yung ano niyan mga kasagwan. Inilabas ng mga bato kahapon. Walang huli.
Aray. Buklo.
Buklo, <laughs> dalawang trap, buklo. <laughs> Ay, isa na yung huli natin. Grabe yung butas na ito mga kasagwan.
Buklo.
Malaki yung bakas kahapon nito. Di lang pumasok. Pupunta tayo dun, may latag tayo dun. Tara. Pandaw tayo dito mga kasagwan.
Yan oh. May huli.
Andun yung trap. Ha?
May huli.
Wow. Ayun, meron mga kasagwan.
Yan oh. Dali.
<laughs> Dali birds.
Dali ka ngayon.
Pangalawang huli natin.
Ano?
Yun. Ayan. Wow, good size. Yan mga kasagwan, oh. Yan. Oh, good size na. Ayan.
Okay na yan oh.
Okay na. Tara, may isa tayong papandawin dito.
May tutot.
May tut.
Patay.
May tutot.
Oo.
Papandawin tayo dito mga kasagwan. Isa na bubutrap. Dahan-dahan tayo kasi ano yung bato dito, madulas. Dito yung trap natin, isa. Andun. Dahan-dahan tayo. Baka meron. Wala ata, boy.
Aray.
Oo. Tutot. Ang raming tutot. Tatlo.
Tutot lang, tutot.
Tutot ano?
Oo.
Yan, apat. Isang bagulan. <laughs>
Ayan oh.
Ayan mga kasagwan, may pang-ulam na tayo.
Tutot.
Gagataan natin. Ayos na.
<laughs> Tara, dito naman tayo.
Tara. Doon tayo sa ibabaw.
May latag tayo dito. Lungga din yan mga kasagwan. Ano?
Patay.
Hindi pumasok.
Pang wala. Ah, wala. Buklo.
Buklo na naman. Lungga yan mga kasagwan.
Sayang.
Hindi pumasok no?
Pumasok kayo yung lungga, oh. Malaki.
Malaki yan mga kasagwan. Ito yung mga bago niyang ano,
Malaki yan, oh. Walang huli.
linabas na mga bato. Yan. Hindi pumasok, grabe nis. Yan yung mga linabas niyang ano, buhangin tsaka bato.
Sayang.
Sayang.
Tara.
Pa tayo dun, may isa pa tayong papandawin dun. Pandaw tayo mga kasagwan. Dalawa pa lang yung huli natin. Andun sa may bato. Sa gilid.
Oh, patay.
Ano man? Buklo?
Ata.
<laughs>
Bagulan lang.
Ay, buklo mga kasagwan oh.
Bagulan.
Walang alimango na naman.
Ang alimango.
Yun. <laughs> Tara. Balik tayo. Bali, dalawa pa lang yung huli natin mga kasagwan. Ayos na rin, may malaki naman tayong huli.
Uy. May trap tayo dito.
Dito mga kasagwan. Lungga din to mga kasagwan kung sana meron.
Patay. Buklo.
Buklo.
Oo.
Agoy na naman.
Ah.
Ano?
Butas yung trap.
Butas?
Oo. <laughs> Patay tayo.
Nasaan?
Ito.
Ay, nasa gilid.
Ano?
Oo mga kasagwan, ayun.
Binutas. Patay. Ano daw lain.
Baka bayawak ano?
Baka bayawak to.
Bayawak ano, at ang mga kasagwan yung pumasok dito.
Oh, binutas.
Oo.
<laughs> Walang huli.
Grabe.
Sayang.
Bagulan. Nasaan na yung lungga?
Ano? May lungga dyan ng alimango.
Lungga niyan mga kasagwan. Grabe. Tara. <laughs>
<laughs>
Bayawak ata yung pumasok. Balik tayo. Latag tayo dyan. Pandaw tayo.
Patay.
Ano na?
Mukhang wala ata.
Parang walang huli.
Parang walang huli. Oh, meron.
Uy, meron. Isa.
Meron pala.
<laughs> Good size na mga kasagwan.
Yan oh.
Yun.
<laughs> Dali.
Ayos na. Pwede na.
Pwede na.
Ito sa ibabaw meron mga kasagwan isa. Uy. Pandaw tayo dun. May latag tayo. Okay.
Patay.
Ano na?
Hindi makita.
Di makita.
Iwan ko kung mayroon. Uy, mayroon.
Uy.
Isa.
<laughs> Isa mga kasagwan. Ayan o.
Yan.
Saka may bagulan dalawa.
Good size.
Good size na. Ayos na.
Ayos.
Nakapadagdag na naman. Balik tayo. Pandaw tayo dito. Saan na yon?
Mamingaw, mamingaw.
Mamingaw.
Oh, ah, mayroon.
Meron.
Mayroon isa.
Okay. Thank you, Lord.
Uy, ay, nakagat pa.
Sa blessing. Kakagat ka pa. Wow. Ayan, mga kasagwan. Thank you, Lord.
Patay.
Kagat na.
Tutukuling.
Tara, pre, pre.
Pwede na.
Tara. Yung bag niya.
Hmm.
Yan. Ayos na.
Dali.
Dali. May latag tayo dito mga kasagwan. Isa dyan at saka isa dun. Magkasunod lang to. Ayan, dahan-dahan lang natin mga kasagwan. Dito na yung trap. Parang walang nakikita.
So.
Kung na yung magpapandaw, makasagwan. Ay! Uy! Nandito ka, bulbul! Ay!
Uy, mayroon.
<laughs> Hero na naman! Isa na naman!
Isa. Ayan o.
Thank you, Lord!
Good size na.
<laughs>
Dali na naman.
Okay. Ayos na. Nakapadagdag. Dito naman tayo mga kasagwan isa. Andun.
Ay, bato.
May bato. Ditong banda na ito mga kasagwan, madami yung tala talaba. Kaya maganda yung may buta dito para safety, hindi masugatan. Andiyan na yung latag natin, oh. Nakikita na yung trap mga kasagwan, nangingibabaw na.
Sana may huling alimango. Uy, uy, may wasak na. May patay na bagulan.
Ah.
Oh, meron, boy.
Malaki.
Malaki ata. Yan oh.
Uy, malaki.
Ha!
<laughs>
Swerte.
Dali na naman. Oh.
Ah, <laughs> sinasak yung ano, mga bagulan.
Ay, winasak yung ano. Hmm.
Thank you.
Dali.
<laughs> Patay yung mga bulan, mga bagulan, mga kasagwan.
Ang laki. Patay, gapo.
Patatas. Sayang, pero isa lang, okay pa lang, okay lang yan.
Dali natin. Tara.
Thank you, Lord. Dito mga kasagwan, may latag tayo dun sa ibabaw isa. At saka dito isa din. Sana may huli yung nandyan na latag natin. Hibas na oh. Uh, maabutan nata kami ni Kabulbul ng hibas dito. Ito na yung latag natin mga kasagwan. Tinakpan niya ng dahon ng ano, nyug. <laughs>
Ah, walang huli.
Wala. Hindi at di talaga pumapasok yung alimango na yan.
May karikan. Malaking karikan. Ano buho?
Malaking lungga yan mga kasagwan, oh. Ilang beses na namin ito linatagan mga kasagwan, hindi namin ito nahuhuli. <laughs> Matalino na ata yung alimango na nandyan, Kabulbul.
Bagulan lang isa.
<laughs> Tara, balik. Grabe. Hindi na naman natin nahuli. Bigo na naman tayo. <laughs> Pandaw tayo dito mga kasagwan. Uy!
Wala. Oh, isa.
Waray.
Bagulan lang.
Ay, mga bagulan mga kasagwan.
Dami.
<laughs>
Bagulan.
Mga bagulan lang. Yan.
Nakakara.
Dalawa na lang yung pandawi natin mga kasagwan.
Ano?
Dami. <laughs> Kakabinta tayo niyan, Kabulbul. Ayos na.
Pintado yan.
Yung bagulan mga kasagwan, fifty per kilo po dito sa amin. Dalawa na lang yung papandaw natin mga kasagwan, matatapos na tayo. Hihibasan na yung trap natin, nahihibasan. <laughs> Andun.
Ha?
Ulam lang.
Bagulan laang? Walang alimango?
Ano?
Wow! <laughs> Ang dami na naman! Bibinta natin to kay Boss Eugene. Double bull.
Kadamo.
<laughs> Alimango at saka bagulan yung ibibinta natin mga sagwan. Para may pambili ng bigas. Ito na yung last natin. Sana mayroon yung last. Ha? Aray. Allah! <laughs> Dami na namang bagulan. <laughs> Thank you Lord. Malaking blessing po ito sa amin. Yan.
Kadaming bagulan, no?
Shout out sa inyong lahat mga kasagwan. Kay Kuya Alvin, shout out po. Maraming salamat sa suporta nyo sa amin mga kasagwan kahit madalas lang kami makapag-vlog. Sobrang busy namin mga kasagwan. Yan, bali abangan nyo na lang kami dun mga kasagwan sa may bahay nila Kabulbul. Doon natin itatali yung mga alimango natin. Yan mga kasagwan, itali na namin ni Kabulbul yung mga alimango. Ito yung pinakamalaki natin. Grabe mga kasagwan, sobrang taba. Yan o. Pang-ipit pa lang mga kasagwan, ulam na. <laughs> Ito naman mga kasagwan yung bagulan, mga apat na kilo ata ito. Inaantay pa na, inaantay pa namin si Boss Eugene mga kasagwan. Siya, siya yung bibili ng alimango natin at saka bagulan. Yan kay Kuya Goryo, shout out. <laughs> Sino yung isa shout out mo, Gogoy? <laughs> Nahihiya daw mga kasagwan. Yan mga kasagwan, nandito na yung bibili ng ano natin, alimango, si Boss Eugene. Boss Eugene!
Hello.
Yan, baka may gusto kang shout out, Boss Eugene.
Shout out kay Boss Mark nandun sa labas, naghihintay sa akin.
Yon.
Huwag kang mainip.
<laughs> Yan mga kasagwan.
Ang laki pa naman.
Kalimutan ang lalaki.
Hindi mo yan.
Nandito nga pala si Kuya Pusong.
You know?
Ayan, Kuya Pusong.
Haler!
<laughs> Walang trabaho ngayon mga kasagwan kasi holiday.
Holiday ngayon, holiday.
Oo.
May bagyo.
Yan ay pwede.
Walang trabaho ni Kuya Pusong.
Ha? Pwede. Sa isang yan, matris. Yari. Lusit. Kasi ulit yan. Ah, kamu pa dyan.
Nandito si Boss Eugene mga kasagwan.
Eh, bakla.
Yung isang piraso mga sagwan na ano, isang kilo, yung presyo isang libo mga sagwan.
Mahigit.
Mahigit, oo.
one one ano?
one one.
Yung timbangin natin to, kung mag, ilan yung timbang. Ayan o.
Ayan yung isa mga kasagwan. Timbangin natin. Oy, point six in forty-five seconds.
Ayan, point six.
Oh. <laughs> Joke lang mga kasagwan.
Pagtimpla na puso.
one hundred kilometer per hour.
<laughs>
Mga kasagwan, kape tayo.
Copy ko blanca.
Kahit mainit ang panahon.
Point two lang ano? Ayan, titimbangin natin yung bagulan natin mga kasagwan nandito. Ayan kung mag, mag ilang kilo yung bagulan natin.
Walang tigas. Yan, timbangin natin.
Three.
Yan.
Mabigat, grabe. Ayan, kaigan. Maglalag pa.
<laughs>
Ayan.
Oy!
four point one.
Apat na kilo mga kasagwan, sobra.
Apat na kilo.
Pero apat na lang yan. Yun. Yan naman yung alimango natin. Yung isa, yung pinakamalaki natin mga kasagwan, iba lang yung ano, ano niyan,
Buswag. Mahal yan.
Sizing ito eh.
price. Kasi sizing yung tawag dito sa amin.
Pang-export.
Pang, pang-export. Ito naman, yung local.
Ano?
ten kilos. Ayan. one point four.
one point four.
one point four. Ayan, boundary na naman.
Ayos mga kasagwan, mga nakadalawang kilo tayo ngayon, sobra. Yun, nagkakape si Kuya Pusong. Kopi ko blanca.
Saan mo gro kaya yun?
Baka naman. Baka naman, kopi ko.
Ambot God! Ina ko rin Patangin.
<laughs>
Kira ka man dahil, blood ay ay la.
Upat at pala na magulan.
Iwanan si Team Dog.
Upat ka kilo. Antayin natin mga kasagwan kung makailang ta.
nine eighty.
Yan, nine eighty mga kasagwan.
Gawin na natin isang libo.
Wow! Isang libo mga kasagwan. May ano pa si Boss Eugene. Pamaskuhan sa atin, advance.
Basic.
Ayan mga kasagwan yung binta natin ngayong umaga. Ayos isang libo. May pangbili na tayo na ang bigas. Andito si Kuya Jan. Kuya Jan! Yan, ingat, ingat po tayong lahat mga kasagwan sa matatamaan ng bagyong Pepito. Ayan, dito sa amin yung panahon mga kasagwan.
Maganda pa yung panahon.
Maganda pa yung panahon pero
Biyernes ng alas, ano, alas ah.
ano na yung anong balita?
Bali, maganda pa yung panahon dito sa atin mga kasagwan.
Oo.
Bali sa Sabado pa at Linggo.
Kunting kalamlam. <laughs>
Sabado pa at Linggo, mawala na dito mga kasagwan.
Hindi mo niyo tadlaw ta.
Saka may storm surge dito. Yan.
Yun. Ingat po tayong lahat mga kasagwan. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin. God bless po, God bless po sa ating lahat. Kaya po sang babay muna.
Bye-bye mga kasagwan! Ingat po tayo kasi may bagyo. May bagyong Pepito Manaloto ngayon.
Oo. <laughs> Yan, kabulbul, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Yun. Glorio.
Kape-kape muna.
Bye-bye mga kasagwan.
Yan, Kuya Jan.
Ingat tayo, ingat.
Yun. Abang-abang na lang mga kasagwan sa next vlog namin.